Ikaw na naman? Di ba binugbog na kita dati?
Naunahan mo lang ako noon, pero hindi na yun mangyayari ngayon.
Yeah!
Muntik na naman ako doon ah. Buti na lang nakatalon ako.
Sayang naman, nakawala pa ang kumag.
Hindi mo na ako basta-basta mahuhuli. Itong sa'yo, Tornado!
Ah!
Alam, mukhang talo na ang gagamba ko.
Huhuhuhu. Talagang matatalo na ang gagamba mo, Kulot. Hindi yan mananalo sa aking gagambang pula. Ganyan nga. Sige, bugbugin mo. Katayin mo na yan.
Ang daya mo naman, Bogart. Sabi mo malakas yung gagambang binenta mo sa akin.
Malakas naman talaga yan eh. Kung gagambang bahay ang kalaban mo. <laughs> Ganyan nga. Basagin mo ang mukha. Sige, tapusin mo na siya.
Sayang, nag-i-enjoy pa naman akong paglaruan ka. Kaya lang, sabi ng amo ko, tapusin na daw kita. Kaya humanda ka. Super Punch!
Magbayad ka na, Kulot.
Ang daya, hindi ako magbabayad sa'yo.
Ha? Anong sinabi mo? Magbabayad ka ba o isasako kita?
Joke lang, ito na nga, magbabayad na nga.
Madali ka naman palang kausap eh. Ho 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 ho.
Isusumbong kita sa kuya ko, baboy.
Ho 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 ho. Ayos, nakadugos na naman ako ng 20.
Mukhang may pinaiyak ka na naman, Bogart ah.
Huh? Aba, ito na pala yung mga talunan. Kumusta na kayo mga talunan? Ho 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 ho.
Ayos lang naman kami, Bogart. Talunan kami ngayon. Pero mamaya, ikaw naman ang talunan.
Huh? Paano naman kayo lalaban sa akin? Ibig sabihin ba, bibili ulit kayo sa akin ng gagamba? Tamang-tama. Marami akong malalakas na gagamba rito. 20 pesos na lang lahat to.
Hindi na kami bibili ng mahihina mong gagamba, Bogart.
Tama, naghanap kami ng matatapang na gagamba para durugin ka.
Ganun ba? Pasensya na, pero hindi kasi ako lumalaban sa mga talunan. Ho ho ho
Baka naman natatakot ka lang sa amin, Bogart. Takot ka pala, Bogart eh. <laughs>
Ah, ganun pala ha? Sige, lalabanan ko kayo. Pero pag natalo kayong lahat, sisingilin ko kayo ng tigbe-20. Sino sa inyong mga talunan ang una kong dudurugin?
Huwag na kayong mag-alala mga pre. Ako nang bahala dito.
Sigurado durog ka na agad kay Tikoy. Dahil siya ang pinakamayabang, este pinakamatapang sa aming lahat. <laughs>
Dami niyo pang satsat. Ilabas mo na ang gagamba mo.
O ito, ang aking gagambang tubig.
Yan pala ang pinagmamalaki mong tatalo sa akin ha. Siguradong durog ka agad yan sa gagambang kahoy ko. Ang malas mo naman bata. Sa akin ka pa napatapat.
Tingnan na lang natin kung sino talaga sa atin ang malas at swerte.
Madami na akong kinalaban at tinalong katulad mo. Kaya kung ako sa'yo, huwag ka nang pumalag.
Dami mo pang satsat. Humanda ka. Yeah!
Ayos. Ang ganda ng laban. Kabahan ka na, bao.
Kailangan ko na siyang gamitan ng teknik habang stun pa siya. Water beam technique!
Hohohoho. Yan lang ba ang kaya mo? Mas malakas pa dyan ang ihi ng lolo ko.
Ha! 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 Bakit parang hindi siya tinablan kahit konti?
Sabi ko naman sa'yo eh, huwag ka nang mag-aksaya ng lakas.
Mukhang kailangan ko nang gamitin ang aking special technique para sa aking natitirang lakas. Super beam technique!
Alo, anong klaseng atake yun? Ang lakas! Oh!
Congrats, Tikoy. Ang lakas naman pala ng gagamba mo.
Sabi ko naman sa inyo mga pre, ako nang bahala.
Paano ba yan, Bogart? Pagbayad ka na.
Huwag muna kayo magsaya mga takbol dahil hindi pa tapos ang laban.
Ah? Anong sinasabi mo, Bogart?
Panoorin nyo na lang.
Ha? Paano nangyari yun? Nasaan na yung kalaban ko kanina? Bigla siyang nawala. Ha? Ano yun?
Maganda ang pinakita mo, bata. Kaya lang hindi pa yung sapat para talunan ako. Binigyan na kita ng pagkakataon kanina. Pero ngayon, ako naman. Ugat ng kahoy teknik!
Hala, anong atake yun? Wala na akong lakas para kontrahin siya. Hala, ano ito? Hindi ako makalas dito. Naku, lagot na. Nahuli na ako. Sigurado wala na akong kawala dito. Ah! Pakawalan mo ako dito!
Huwag ka na mag-aksaya ng lakas dahil hindi hindi ka na makakawala dyan.
Siguraduhin mo lang. Dahil pag nakawala ako dito, igagatong kita.
Ay, gagatong pala ha. Katapusan mo na!
Ah!
Brutality.
Shout out sa mga solid supporters natin. Simos Gray, Empoy Animation, Pauline Ganda, Olay Animation, Adrian Raganas, at James Gamer. Papalo na rin ako sa Facebook at TikTok natin mga Lods. Salamat!